Ayan mga kapanyero, nandito ngayon tayo sa Seba Beach nga pala. Malapit sa Seba Beach, kung nakita nyo naman kung nasa yung nasa likuran natin. Ito mga kapanyero yung igiban ng tubig na iblinag ko nung nakaraan. Kasi may nag-message nga pala na parang hindi malinaw yung pagkaka-vlog natin. Kasi nga mabilisan lang din yun. Uh, ipinakita ko lang naman tong area na to. Kasi ganito mga kapanyero yung sistema rito sa igiban na to. Mga tatlong taon na to mula nung ginawa. So nung na nalaman ko mga kapanyero na igiban to ng tubig, pinuntahan ko to, nakita ko yung number, tinawagan ko. Ang sabi sa akin mga kapanyero, uh, gagawa ako ng account, magsa-sign in ako sa, sa web na to para makakuha, mabigyan ako ng access code tsaka PIN number. So ganito yung sistema mga kapanyero. Bali ito, dalawa ang hose dito. 'Di ba? Ito yung isang ginamit natin noon. Meron pang isang hose dito na maliit. Ito. Mamimili ka kung ano ang gagamitin mo, kung depende yon sa dala mong container, dala mong trailer. Pagka maliit lang dito. Pero mga kapanyero, nung kasing umigib kami rito, wala kaming hose na para dito sa maliit na to. So ito ang ginamit namin, itinapat lang namin, di ba? Ganun yung naging naging pag ano, pagkuha namin ng tubig kasi wala nga kaming hose noon. Tsaka dito mga kapanyero, ito ang ano, to bubuksan mo to. Uy, paano to? Ayan, para siyang uh, A T M machine. Meron ditong start, stop, enter, tsaka yung mga PIN number, access number mo dito. Dito ang control. Kaya nga nang hul, nung kumuha kami ng tubig dito mga kapanyero, nang hula lang ako kung gaano ka dami yung iba ilalabas niyang tubig. Tsaka ko lang in-stop sa sa control. Kaya nga yung dalawang kasamahan ko na Brad, sila yung humawak ng hose. Nandito lang ako sa control box para once na nakuha na namin yung tubig, i-stop ko kagad. Ganun lang yung ginawa namin. So, ayun, binalikan ko lang tong area na to mga kapanyero para maipaliwanag kung paano yung talagang igiban ng tubig dito. Bali nga ito, nasabi ko rin naman ito na, na ito, uh, pwede itong pang-inom, pwedeng pampaligo, pwedeng panluto. Talagang napakalinis kasi ito yung supply ng gobyerno rito. Kumbaga yung laki rin ng ibinabayad namin tax, ito naman yung isang privilege namin na magkaroon kami ng malinis na tubig dito. Kasi uh, yung area natin mga kapanyero, uh, Yung area natin, uh, may, may mga, may mga nakilala rin ako roon na nagpagawa ng tubig. Nagpabaon sila ng deep well, pero ang lumalabas, medyo madilaw. So yung toilet nila, yung bathtub nila, nag-i-stain daw. Ganun yung problema kasi syempre may malapit tayo dun na kuhanan ng langis. May mga nagpapump ng langis dun eh. Dalawa yung walking distance lang na, na nagpapump siya ng langis sa ilalim. Meron kasing posibilidad na may langis sa ilalim kasi nga may kumukuha ng langis doon. So yung tubig din na, na nasa property natin, maaaring madilaw na nag-i-stain. Kaya nag-i-stain yung mga kapitbahay natin doon. So ito nga, uh, ma ma maganda naman yung location natin kasi napakalapit nito sa farm natin na parang eight minutes lang to nine minutes ang layo. Kaysa magpabaon ako ng pipe, hindi naman ako nakatira doon. Pagka meron pumupunta, pagka kailangan na namin ng tubig, dinadala ko lang yung trailer, umiigib lang kami rito. Ganon. Tapos sa payment nga pala, ito, bago ko makalimutan, yung payment kasi paggawa mo ng access code ng PIN number, maglalagay ka ng pondo na pera doon sa, sa account mo para yun ang gagamitin, doon lang sila bawas ng bawas. Kung magkano yung inilabas mong tubig, uh, meron yung presyo sa, sa account mo doon, yun ang automatic na magbabayad. So ako nga noon mga kapanyero, uh, nagpondo ko ng thirty dollars. Nung pag-camping natin, yung pag-camping na, yung nakaraang camping, nagpondo ako ng thirty dollars. Tapos, nung nag-check ako ulit, ang nabawas lang, dalaw, uh, ang nabawas lang na pera, uh, six dollars. So meron pa akong pondo na twenty-four dollars dito sa account ko na igiban. Pero dalawang igib kami nun. Nung unang araw namin, umigib kami ng kalahati. Tapos yun yung pangalawang araw, yun na yung kasama ko na si Labrad Onad. Pangalawang araw yun, nakalahati ulit. Parang six dollars lang ang nabawas sa pera ko dun sa, sa account ko rito. Napakamura pa rin kaysa magpabaon ka ng tubo na napakamahal. Tapos ang makukuha mong tubig, uh, madilaw rin, mag-i-stain din, yun nga, mahirap din, mahirap din sumugal. Tapos yun nga, di ba, hindi naman tayo doon nakatira na paminsan Sabado at Linggo lang. Minsan nga hindi pa ako nakakapunta ng Sabado at Linggo, di ba? So ganun yung ano, ganun yung sistema nito. Bago ako bago ako pumunta sa farm, dumaan muna ako rito para ipakita ulit yung ano na to, itong igiban natin na to. Ayan. Kaya kung bago ka lang sa ating channel mga kapanyero, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Pakipindot naman yung ating subscribe button para suporta sa ating channel. Mga kapanyero, ito, nandito tayo ngayon sa Seba Beach. Naghihintay tayo ng order natin. Bali, di ba sinabi ko naman sa Sa mga video natin, sa mga vlog natin na hindi ako pumupunta sa farm nang hindi ako dumadaan dito sa sa tindahan na to, dahil dito ako kumukuha ng cheeseburger, dito ako kumukuha ng pagkain na dinadala natin sa sa farm, di ba? Yung pinakabaon natin. Kaya ito, i-share ko sa inyo yung lugar na to. Dito talaga ako kumukuha, ayan oh. Maliit lang siya, nasa lot corner siya, papuntang Seba Beach, di ba? Tsaka ayan mga kapanyero, ito rin yung isa sa mga ano eh, ito rin yung isa sa mga pang-attract niya sa mga customer kasi pwede silang maglaro dito. Ayan, ang ganda oh. Seba Beach Mini Golf. Yan yung pinaka-pangalan ng tindahan niya. Pero nakita niyo naman yung mga tao, di ba? Ang dami na mga nakapila. Pero ang ganda, ang ganda rin itong anong to. Ganda rin nung naisip nila na to na magkaroon ng laruan dito. Pero ito, seasonal lang to mga, ito seasonal lang to, tuwing summer talaga. Laging pila ang mga bumibili rito. Tuloy-tuloy. Lalo pa pagka Sabado, Linggo, talagang napakaraming tao rito dahil nga uh, puntahan na rin to ng mga local tourist dito sa Alberta, itong lugar na to. Dahil dyan sa lake ng Seba Beach, di ba? Di ba madalas na rin naman tayo nakapag-video dyan sa Seba Beach, kaya talaga napakaganda naman talaga nung lake na yan. Ang laki pa talaga. Dyan, dyan tayo nag-boating nung nag-camping tayo. Na-share ko lang tong lugar na to para alam nyo kung saan ako kumukuha ng pagkain. Pero ngay-, ngayon, yung mga oras na to, hindi na ganun ano eh, hindi na ganun kainitan. Medyo maano na, ma-, malamig na siya. Hindi naman siya ganun kalamigan pa, pero hindi na masakit sa balat yung temperature dito sa ngayon. Kasi itong lugar na to, di ba, nasabi ko rin naman to sa mga nauna nating video na parang retirement place to na mga yung small community itong lugar na to para sa mga gusto na mag-retired, yung mga gusto na na, kaya karamihan na nakikita ko rito na mga nakatira, talagang matatanda na siya na nagmamay-ari ng mga property rito. Tapos dito, meron din malapit ditong ano eh, senior homes na tinatawag. Yan nga, yung parang isang malaking building siya rito na puro mga senior na lang ang mga nakatira. Meron din dito malapit. So, yung mga kabataan na nakikita ko rito, sigurado to mga dayo lang dito, mga namamasyal lang din sa lugar na to. Dito, dito rin ako nag-video no, nung may market-market, yung mga mga market-market dito, nung mga una-una nating video, dito rin yun, di ba? Kaya ito, ito rin yung isa sa mga nagustuhan talaga namin eh, itong lake na to. Ito yung talagang naging priority, kaya naging priority namin na nakuha tong farm na to dahil dito sa lake na to.
Kaya yan, mga share, share, share lang mga kapanyero. Naghihintay pa rin tayo, ang tagal. Pero wala naman tayong magagawa kasi parang doon kasi nung mga nakaraang linggo na pagpunta ko rito, minsan apat sila rito. Ngayon kasi dalawa lang yung nasa loob ng ano eh, ng tindahan. So siguro natambakan sila ng mga order kaya kaya medyo mabagal yung pagsaserve nila ngayon. Ayan mga kapanyero, ito na yung ating cheeseburger. Uh, meron naman tayong dalang soft drinks, saka may dala tayong tubig sa uh, sasakyan natin. Tara, punta na tayo sa farm para uh, makapagawa na tayo ron. Tayo, kadarating lang natin sa farm. Bali, kakain nga muna tayo ng ating biniling cheeseburger bago tayo maggagalaw rito. Diba? Bago tayo maglakad-lakad, bago tayo magdilig, bago tayo kung ano, kung ano-anong gagawin natin dito mga kapanyero. Para tuloy-tuloy pa rin ang development natin rito. Para, ayan nga, patapos na, ito na yung, ito na yung simula kasi once na lumamig na ng konti, yun, dire-diretso na yung punta natin dito, dire-diretso na yung pag-develop natin dito. Kita nyo naman, ayan oh, ang ganda. Ibig sabihin, uh, maano eh, ma maganda, maganda na ang, ang temperatura ngayon rito. Mahangin siya, pero hindi masakit sa balat. Tapos, walang laman ang ating drum. Ayan, kokonti. Ibig sabihin, hindi umulan. Pero bali, ito nga pala, ito, dala na rin natin yung isa na ilalagay natin doon sa entrance natin. Ayan, dala ko na rin. Pero wala pa siyang pintura. Bali, dito ko na siya pipinturahan kasi ilang beses na ako nag-try na sabi ko bago ako pumasok, pipinturahan ko to. Kasi thirty minutes lang to. Pahid ka lang ng pahid, pintura ka lang ng pintura. Hindi naman maselan na pintura to. Itinatry ko na bago ako pumasok, pipinturahan ko sana. Kaso ang nangyayari, pagka nandun na, minsan umu umaambon sa gabi sa Edmonton. So laging basa pagising ko, hindi pwedeng pinturahan, laging basa. Kaya nga naisipan ko na dalahin ko na lang to rito para dito ko na pinturahan. Itambak ko na lang rito para magkaroon din ng space kasi ang daming, uh, ang dami rin kalat sa Edmonton na kailangan kong linisin dahil nga tuloy, di ba doon nga, nasabi ko rin naman to na doon ang gawaan, deliver ka lang ng deliver dito. Ito ko napipinturahan mamaya. Kaya magpipintura lang tayo, magdidilig tayo, magche-check lang tayo ng mga mga tanim natin na kung ano ba, kung nakasurvive ba, ganun eh. Ganun ang gagawin lang natin dito. Oh, nakita niyo naman mga kapanyero, napakalakas ng hangin dito ngayon, pero hindi ano, hindi hindi siya mainit ngayon. Nag nag ano eh, nag naghahalo yung lakas ng hangin niya tsaka yung sikat ng araw, kaya kagandahan na. Na hindi tulad ng mga nakaraang araw, grabe, sigurado ako durog-durog tayo rito kung nandito tayo sa sobrang init. Ito yung mga raspberry natin, tingnan natin ito to.
Nakita nyo naman, buhay na buhay. So maganda, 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 maganda naman yung tubo ng mga raspberry natin na sana magtuloy-tuloy siya. Di ba nabanggit ko naman na ang ginagamit lang naman natin pandilig rito, nakadepend lang naman tayo sa tubig ulan, sumasahod tayo dyan sa ating mga container, sa mga drum, tapos yun ang pinandidilig natin. Kasi nga, uh, nabanggit ko rin to na merong ano eh, meron sa ilalim nito na langis, na merong walking distance lang na kumukuha ng langis yung kapitbahay natin. I-share ko sa inyo kung nasan yung uh, kuhanan ng langis na yun. Kasi nakita ko rin to na meron pumapasok na malaking truck dito sa kuhanan ng langis. Ito, share ko sa inyo. Kung nakikita nyo mga kapanyero yon, yung kulay puti, na isusum na lang natin. Yun yung, yun yung ano eh, kuhanan ng langis eh. Yan oh. Yan yung sinasabi ko sa mga nauna nating video na meron ditong walking distance na kuhanan ng langis. Ayan yun. Tapos yung isa, uh, nandoon sa unang katabi ng unang lote, yung lot one, di ba? Lot one, lot two, lot three. Yung nasa unahan ng lot one, may isa pa doon na walking distance lang din na gan ganun din, kuhanan din ng langis. Ganung style. Kaya nga, pagka nagpabaon ka rito ng pipe para sa tubig, para yun yun, yung traditional na poso sa atin, pagka nagpabaon ka, parang baka kasi ang matumbok natin dito yung nag-i-stain, kulay dilaw na, na tubig. So lugi ka rin pagka ganun. Makakakuha ka nga ng tubig pero pangit. Pero kung sa, sa ngayon, sa pansamantala, na iigib-igib lang muna tayo dun sa igiban talaga natin ng tubig, mas mura pa. Diba? Malapit lang din naman. Kaya share-share lang mga kapanyero kung ano yung mga mga ginagawa natin dito sa farm, kung ano yung mga advantage, yung mga disadvantage na nakikita ko rito. I-share ko rin yun sa inyo. Na yun yung mga nakikita kong uh, yun yung mga nakikita ko na na negative rito pagdating sa sa farm natin, yung tubig. Itutuloy ko na nga pala ang ating pagpipintura para matapos na tayo, para makabalik na tayo ng Edmonton. Tara mga kapanyero, magpipintura muna ako.
Ayan, tapusin lang natin itong pagpipintura para matuyo na siya. Kasi sa mga susunod na linggo natin to i-ano eh, naka-schedule eh. Kaya nga hinahabol natin yung pagpipintura na matuyo. Sabay, sandali lang naman itong matuyo, sandali lang naman ano to. Ang importante, na pinturahan na. Kasi itong pintura na to, pang deck rin to, pang, ah, pang ano, outdoor na, na pintura yung ginagamit natin ngayon. Kung iintay ko pa sa Edmonton magawa ito, hindi, mukhang hindi mapipinturahan dun eh. Dahil nga umaambon sa madaling araw eh. Hindi naman masela na pahid ka lang ng pahid. Tsaka ito, yung mga kahoy naman na to, di ba, parang ah, luma lang din. Pero umabot lang to ng limang taon na ganito, na hindi mabulok, hindi masira. Sulit na. Ayan mga kapanyero, ah, tapusin ko lang itong pagpipintura. Ah, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.